Lumutang ang isang video sa social media, ang mga raliyista umattend sa sinasabing sablay na People's Power na binabayaran ng pera o salapi ng mga kaalyado ng mga Duterte. Grabe talaga, ano? Ito ngayon ang sinasabing nabuking na ginagawa ng mga sinasabing kaalyado ni Digong at Sara Duterte, pamimigay ng salapi o pera nang galing sa taong bayan. At may mga nakita pa mga sinasabing pagkain para sa sinasabing mga raliyista na hindi naman nila alam kung anong kanilang ginagawa sa EDSA. Grabe itong sitwasyon natin sa ating politika, no? Na nadungisan tuloy ang sinasabing history ng EDSA Shrine sa nagdaang mga People's Power sa ginagawa ng pamilya Duterte na talagang desperado na na pabagsakin ang administrasyon ni PBBM na gagawin lahat para mapasa kanila ang Malacañang na sinasabing pagka nawala si PBBM, si Inday Sara ang upong bagong Pangulo ng Pilipinas. Grabe talaga. Talagang yung mga bayarang raliyista talaga, wala namang magawa <laughs> dahil nga pinangakuan sila ng pera o salapi pag umattend sila sa EDSA Shrine para mag-rally para sa sinasabing gustong mangyari ng pamilya Duterte sa pamamagitan ng kanilang kaalyado na guluhin ang ating bansa, lalong babagsak nito ang ating ekonomiya, na lalong lalayo ang mga investor na gustong mag-invest sa ating mahal na inang bayan. Itong buti na lang ang mga kapulisan ay talagang meron heightened alert na ginagawa sa kahabaan ng EDSA, sa may EDSA Shrine nga, sa Ortigas, Mandaluyong, para protektahan ang simbahan na ito na sinasabing ilang araw nang nakasara at nakakalungkot dito pati yung mga mananampalataya na gustong pumasok sa EDSA Shrine ay naapekto na dahil dito sa mga sinasabing bayarang raliyista na gustong mag-aksik ng sinasabing People's Power para sa kapiranggot na salapi na ipinangako sa kanila kasama ng pagkain para lang mag-stay sa EDSA at sinasabi magkaroon nga ng People's Power. Eh, mangilan-ngilan lamang ito, pero hanggang ngayon talaga walang humpay ang kanilang sinasabing pagtigil sa kahabaan ng EDSA Ortigas para ipagtanggol o ipaglaban daw ang karapatan ng mga Duterte laban sa pamilyang Marcos. Talagang gagawin nila ang lahat ng dapat na para bumaba nga si Ferdinand Marcos Jr. bilang ating Pangulo at umupo si Sara Duterte ang bagong Pangulo ng ating bansa. Talagang hindi na yata makapag-antay si Sara ng 2028 para sa sinasabing pagtakbo niya bilang ng Pangulo ng Pilipinas. Kaya itong sinasabi nilang People's Power ay mapapadali daw na sakaling bumagsak ang administrasyong ito ay siya ang uupo. So ako'y, ang aking channel ay nananawagan sa ating mga kababayan na wag sana tayong paloko sa mga kaalyado ng mga Duterte at wag na sana tayo magpunta na EDSA at kawawa ang ating bansa, lalo na ang ating ekonomiya na talagang lalong bumabagsak at kawawa talaga ating mamamayang Pilipino, lalo na si Juan Pasang Cruz sa sinasabing ganitong kaguluhan at maaring magsimula nga ng sinasabing labanan ng Duterte versus Marcos na talagang ikababagsak nito, lalo na sa walang humpay na pagtaas ng presyo ng bilihin, serbisyong publiko. Talagang hindi na natin maaawat ang ganitong senaryo, lalo na ngayong Kapaskuhan. Talagang nagtataasan ng mahal na ang nagtataasan ng mga presyo ng mga bilihin at nakikisali pa tong pamilya Duterte para guluhin ang ating administrasyon. So ako po si Papa Quen, patuloy po akong magmimilyon at magmamatyag dito sa ating pang-araw-araw na kaganapan, dito sa ating buhay, sa ating mahal na inang bayan.